Ang mga pangyayari ay naganap sa Ireland noong 1964. Masaya ang mga bisita sa isang kasalan. Sa isang sandali, sinabi ni Kevin sa pinsan niyang si Margaret na gusto niyang ipakita ang isang bagay sa kanya. Ngunit nang sila'y nag-iisa na, hinalikan siya ni Kevin. Tinulak siya ni Margaret, ngunit mapilit ang lalaki at pinilit siyang palakpakan nito. Nang matapos, lumabas si Kevin sa mga bisita, ganoon din si Margaret. Lumapit si Margaret, umiiyak, sa isang babae at sinabi ang nangyari. Nang malaman ito ng ama ni Margaret, humingi siya ng payo sa pari. Samantala, patuloy sa pag-iyak si Margaret, tila wala nang magawa. Kinaumagahan, ginising siya ng kanyang ama ng maaga at sinabing mag-impake na siya. Nasaksihan ito ng kapatid ni Margaret. Mula sa bintana, nakita niya kung paanong isinakay ang kanyang kapatid sa isang sasakyan at dinala kung saan. Sunod, ikinwento ang tungkol kay Bernadette na nakatira sa isang ampunan. Habang binubuhaghag ang kanyang buhok ng dalawang dalagita, tinanong siya kung kasalanan ba ang maging maganda. Sumagot si Bernadette na hindi. Sa araw, hinaharot siya ng ilang kalalakihang lokal at humihiling na mahalikan siya. Hindi man niya balak itong gawin, tuwang-tuwa siya sa atensyon mula sa mga lalaki. Napansin ito ng direktor ng ampunan. Hindi nagtagal, wala na si Bernadette sa kanyang kama. Ang ikatlong kwento ay tungkol kay Rose, na nanganak ng hindi kasal. Nagmakaawa siya sa kanyang ina na sana'y masilayan man lang ang apo, ngunit matigas ang loob ng ina dahil pinahiya raw ni Rose ang kanilang pamilya. Ipinatawag si Rose ng kanyang ama, na nakipag-ugnayan na rin sa pari. Laban sa kagustuhan ni Rose, plano ng pamilya na ipaampon ang sanggol. Napilitan si Rose na pumirma ng mga papeles. Ngunit habang binubuhat ng nurse at pari ang sanggol palayo, umiiyak siya at nagmamakaawa na huwag itong kunin. Hinawakan siya ng ama at hindi pinayagang habulin ang kanyang anak. Ang tatlong dalaga na si Margaret, Bernadette, at Rose, ay dinala sa Mary Magdalene Asylum at ipinakilala kay Sister Bridget. Sinabi sa kanila na kailangan nilang magsumikap sa trabaho, manalangin, at kalimutan ang lahat ng kasiyahan upang mapatawad ang kanilang mga kasalanan. Sa ganitong paraan lamang mapadadalisay ang kaluluwa, tulad ni Maria Magdalena, isang makasalanan na naging banal. Nagsalita si Margaret at sinabing gusto na niyang umalis, ngunit pinatahimik siya ni Sister Bridget. Wala raw makakaalis sa lugar na iyon sa maraming taon. Pinalitan na rin ni Sister Bridget ang pangalan ni Rose at tinawag siyang Patricia, dahil itinakwil na siya ng kanyang mga magulang. Alam na rin ni Sister Bridget ang tungkol kay Bernadette mula sa direktor ng ampunan na kaibigan niya. Dinala ang mga dalaga sa labahan, kung saan sila magtatrabaho ng mabigat. Sa gabi bago matulog, pinaluhod sila at pinabasa ng panalangin. Hindi agad nakatulog si Patricia. Dahil sa pananakit ng katawan, hiniling niya kay Bernadette na samahan siyang magbanyo. Nawawala na kasi ang kanyang gatas kaya't labis ang kanyang sakit at muntik ng himatayan. Isang matagal nang naninirahan sa asylum ang nagbigay ng payo kay Patricia, tiisin ang sakit, sapagkat ayaw ng mga madre kapag nangyayari ang mga ganitong bagay.
Maagang ginising ang mga dalaga kinabukasan. Tinanong sila kung may nakakita kay Una Connor. Walang sumagot. Dinala sila sa almusal. Kaunti lang ang pagkain nila, taliwas sa masaganang pagkain ng mga madre. Sa hapon, patuloy sila sa pagtatrabaho sa labahan. Si Katie, na 40 taon nang nagtatrabaho roon, ang tumitiyak na walang sino mang nag-uusap. Kinausap ni Christina, isang mabait na dalaga si Bernadette, ngunit pinatahimik sila ni Katie. Ipinahayag din ni Katie na may isa sa mga madre na malalagay sa kapahamakan dahil sa pagtakas ni Yuna. Tinawag niyang makasarili ang dalaga, dahil hindi raw iniisip ng mga katulad ni Yuna ang reputasyon ng mga madre. Ang madre na nakatulog habang naka-duty at nabigong bantayan si Yuna ay ipapadala sa Africa upang maglingkod sa mga ketungin. Kinagabihan, naghahanda si Margaret na tumakas. Ngunit nang makarinig siya ng sigawan, agad siyang bumalik sa kanyang kama. Galit na galit, dinala ng ama si Yuna papasok sa asylum. Sinabi nitong wala na siyang tahanan, pinarusahan niya ang kanilang pamilya, at habang buhay na siyang mananatili sa lugar na iyon. Nagmakaawa si Yuna na huwag siyang iwan, ngunit umalis na ang ama. Dahil sa nangyari, tuluyan nang nawala kay Margaret ang pagnanais na tumakas, sapagkat napagtanto niyang pareho sila ng kalagayan. Dumating sina Seamus at ang kanyang katulong na si Brendan sa asylum upang ihatid ang maruruming labada. Habang nagsasampay ng mga damit, nakita ni Patricia ang isang babae at batang lalaki sa labas ng gate. Ito pala ay ang kapatid ni Christina at ang kanyang 2 taong gulang na anak. Ang mag-ina ay kapwa may suot na kaparehong medalya ni San Cristobal. Nang makita ni Brendan si Bernadette, nagsimula siyang magbitiw ng mga pangit na biro. Sumagot naman si Bernadette. Ikinwento ni Christina kay Patricia na hindi niya man lang alam ang pangalan ng kanyang anak. Sa katunayan, hindi rin Crispina ang kanyang totoong pangalan, ito ay tawag lang sa kanya ni Sister Bridget. Nang lapitan ni Brendan si Bernadette at inalok siya ng hindi kanais-nais na mungkahi, mariin siyang tinanggihan ng dalaga. Samantala, sinabi ni Crispina na dinala siya sa asylum di naglaon matapos niyang manganak. Ipinagbabawal na makita ng kapatid ang anak ni Christina, ngunit minsan ay dumarating ito sa gate upang ipakita ang bata. Ang medallion ni San Cristobal ang tanging nag-uugnay kina Christina at ng kanyang anak. Si Bernadette, na hindi matitinag, ay humiling na makausap si Sister Bridget. Dahil sa pagsuway, siya at si Christina ay dinala sa madre, na nooy ginugupitan ng buhok si Yuna. Gusto lang malaman ni Bernadette kung bakit siya naroon, pakiramdam niya'y wala naman siyang ginawang masama. Ngunit iba ang paniniwala ni Sister Bridget. Ayon sa kanya, ang mga babae dapat maging banal at hindi tuksuhin ang mga lalaki. Bilang parusa, hinagupit ng Birch sina Bernadette at Christina. Tinangkang pulutin ni Yuna ang kanyang buhok mula sa sahig, ngunit pinatigil siya ng madre. Masaya ito sa naging kaparusahan, dahil tiyak na hindi na muling tatangkang tumakas si Yuna.
Kinagabihan, sinabi ni Bernadette kay Patricia na handa siyang gawin ang kahit ano para makatakas. Hindi raw sila mga alipin at hindi dapat tratuhin ng ganito. Kaya kinabukasan, sinimulan ni Bernadette ang kanyang plano. Tinanggap niya ang mga panunokso ni Brendan, at inanyayahan itong tumakas sila at magpakasal. Ngunit hindi gaanong interesado si Brendan. Para kumbansihin siya, pinakita ni Bernadette ang ilalim ng kanyang tapal odo, isang palakpakan eksenang nasaksihan ni Katie. Nagbanta si Katie na isusumbong niya ito kay Sister Bridget, ngunit pinigilan siya ni Bernadette at tinakot na sasaktan ang sarili kung magsusumbong ito. Natakot si Katie na magkasala kaya't hindi na siya nagsalita. Gabi ng kanilang planong pagtakas. Ninanakaw ni Brendan ang susi ng likurang pinto mula kay Seamus at palihim na pumasok sa asylum. Si Bernadette na may tahimik na lumabas mula sa common room at nagtungo sa ibabang palapag. Ngunit sa huling sandali, nagbago ng isip si Brendan at hindi binuksan ang pinto. Naaalala niya ang kanyang kapatid na nakulong ng 6 na taon dahil sa pagnanakaw ng mansanas mula sa mga madre. Alam niyang kapag nalaman ang kanyang pakikialam, mamimansala ito sa kanyang buhay. Iniwan niya si Bernadette. Nahuli ito ng mga madre at mabigat na pinarusahan, ginupitan siya ng buhok. Lumaban si Bernadette, ayaw niyang sumuko ng walang laban. Ngunit nang makita niya ang kanyang refleksyon sa salamin, napagtanto niyang wala na siyang takas. Lumipas ang mga araw, linggo, at buwan. Patuloy ang mga dalaga sa mabibigat na trabaho, tinanggalan ng anumang aliw ng mundo. Gabi-gabi silang nananalangin bago matulog habang ang mga madre patuloy na nakikinabang sa kanilang paghihirap. Isang araw, nakatanggap ng donasyon ang asylum, mga washing machine na sana'y magpapagaan sa trabaho. Habang naliligo ang mga dalaga, pinagtatawanan sila ng mga madre, kinukutya dahil sa kanilang timbang at pisikal na anyo. Hindi ito kinaya ni Christina at siya'y umiyak. Kinagabihan, binasa niya ang kanyang kamiseta sa malamig na tubig, sinuot ito, at nahiga habang hinahalikan ang medalyon ni San Cristobal. Kinabukasan sa almusal, nilagnat si Crispina at muntik ng himatayan. Inutusan ng madre si Margaret na dalhin si Christina sa kama. Sa sobrang sakit ng pakiramdam, hindi na napansin ni Christina na nahulog niya ang kanyang medalyon. Palihim itong pinulot ni Bernadette at inilagay sa kanyang bulsa. Nagdala ng tuyong kumot si Margaret. Nang mapansing nawawala ang kanyang medalyon, naging hysterical si Crispina. Nang umalis si Margaret, umiiyak si Christina at nagtungo sa banyo, dala ang kumot. Sa labas ng gate, nakita ni Patricia ang kapatid ni Christina at ang anak nito at sinubukang ipahiwatig na may sakit si Christina. Samantala, nahuli ni Margaret si Christina sa banyo, umiiyak at tila gagawa ng masama sa sarili. Pinayapa niya ito at pinangakuang hahanapin ang medalyon. Nababahala si Christina, pakiramdam niya'y mapupunta siya sa impyerno dahil sinadyang saktan ang sarili.
Kinagabihan, napansin ni Margaret na wala si Crispina sa kanyang kama. Lumabas na sinubukan nitong tapusin ang sarili, ngunit napigilan siya ng mga kasama. Pinayapa siya ni Margaret, ngunit sinabi ni Bernadette na huwag na siyang umasa. Hindi raw talaga makakalabas si Christina at hindi niya muling makikita ang kanyang anak. Habang natutulog ang lahat, babalik na sana ni Bernadette ang medallion kay Christina, itatago niya ito sa ilalim ng unan. Ngunit nang makita niyang nakangiti si Christina habang natutulog, nagbago siya ng isip. Kinabukasan, habang inilalabas ang mga dalaga sa labas, napansin ni Margaret na gumagawa si Christina ng palakpakan na bagay kasama ang pari. Ipinahayag ni Sister Bridget na nais ni Yuna na maging madre, ang pinakamataas na birtud para sa kanila. Ngunit habang pinagmamasdan ni Margaret ang paring nangangaral, hindi niya mapigil ang alalahanin ang mga ginawa nito kamakailan kay Christina. May pista noon sa Magdalene Asylum, at tila masaya ang lahat. Lumapit si Margaret kay Christina at bumulong, hindi siya tunay na taong Diyos. Pagkatapos, palihim siyang umalis upang kumuha ng halamang nakaka-allergy. Nang makarinig ng mga kakaibang ingay, nagtago si Margaret at naghintay na umalis ang madre. Paglabas niya, napansin niyang bukas ang gate, ito'y pagkakataong makatakas. Pero hindi niya ito sinunggaban, sapagkat alam niyang wala namang naghihintay sa kanya sa labas. Sa hapunan, pinagalitan ni Crispina si Margaret dahil sa pangakong hindi naman niya natupad. Habang nagdarasal ang lahat, pumasok si Margaret sa silid at isa-isang pinagtataob ang mga kama. Natagpuan niya ang medallion sa ilalim ng kutson ni Bernadette. Nilusob niya ito, galit na galit, sapagkat kinuha nito ang tanging bagay na natira kay Christina. Wala ni isa man sa mga dalaga ang nagtangkang makialam. Kinagabihan, tinanong ni Patricia si Bernadette kung bakit niya ginawa iyon. Ang sagot ng dalaga, hindi pa sapat ang paghihirap ni Crispina. Kaya nga sila narito. Kinabukasan, itinapon ni Margaret ang halamang may allergen sa washing machine kasama ang sutana ng pari. Ilang oras pa lang ang lumipas, nagsimula ang selebrasyon. Lumabas ang mga madre at dalaga ng asylum sa lungsod suot ang kanilang ceremonial na kasuotan, kasama ang mga bantay. Habang nagdarasal ang pari, bigla na lamang siyang nagsimulang manggati ng husto. Sa gitna ng lahat, nag-alis siya ng tapal odo, at napangiti ang mga dalaga. Si Crispina, na biglang nakaranas din ng parehong sintomas, sumigaw sa pari, hindi ka tunay na taong Diyos. Nabigla ang mga tao. Kinagabihan, ginising si Crispina ng isang madre upang sabihing dadalhin siya sa isang psychiatric clinic. Nagpumiglas si Christina, hindi pumapayag. Si Margaret, bagaman may kasalanan sa nangyari, ay natakot aminin ito. Sa huli, isinakay siya sa sasakyan ng mga taga-mental na ospital habang sumisigaw.
Pasko na, bawat dalaga ay binigyan ng isang dalanghita. Bilang pagdiriwang, pinanood ng mga dalaga ang pelikula gamit ang projector. Dumating ang nakatatandang kapatid na lalaki ni Margaret sa asylum upang kunin siya pauwi. Pinilit siyang pigilan ng madre, ngunit hindi ito nakinig. Nang makita ang kanyang kapatid, hindi makapaniwala si Margaret, makakalaya na rin siya. 4 na taon siyang nabilanggo roon. Nag-empake siya at nagtungo sa labasan. Sa pasilyo, hinarangan niya si Sister Bridget at tumangging bigyan ito ng daan. Nainsulto ang madre na hindi siya pinagbigyan. Isang araw, nagkasakit si Katie, at tila malapit na itong bawian ng buhay. Si Bernadette ang inatas ang mag-alaga sa kanya, ngunit hindi niya itinago ang pagkamuhi. Naalala ni Katie ang babala ng kanyang ina noon, huwag kang lalapit sa mga sundalo. Pero nagkaanak siya at nauwi sa asylum. Akala niya babalikan siya ng ina, ngunit salat sila sa buhay. Walang awa si Bernadette, sinabi niyang wala siyang pakialam, ni ang mga madre. Samantala, humiling si Patricia kay Sister Bridget ng pahintulot na magpadala ng birthday card para sa anak. Tinawanan siya ng madre at inutusan siyang hanapin ang susi ng kanilang safe. Nakita ni Patricia ang susi sa ilalim ng tokador, pero hindi niya ito sinabi. Bumalik si Patricia sa trabaho. Sa kanyang paglingon, nakita niya ang anak ni Christina at ang kapatid nito sa labas ng gate. Nilapitan niya ito upang magsabi ng balita, ngunit pinigilan siya ng madre. Pumanaw si Katie. Sinabi ni Bernadette, tama lang. Karapat-dapat siya roon. Hinalikan niya si Katie sa noo. Malupit na pinarusahan si Patricia dahil sa pagtatangkang makipag-ugnayan sa mga nasa labas. Nakita ito ni Bernadette, kaya't agad siyang lumapit sa madre upang ipaalam na pumanaw na si Katie. Kinagabihan, sinabi ni Bernadette kay Patricia, kung mananatili tayo rito, magiging katulad tayo ni Katie. Walang kukuha sa atin. Kailangan na nating tumakas. Takot na takot si Patricia, ngunit alam niyang totoo ang sinabi. Pinwersa nilang buksan ang pinto. Sinubukan silang pigilan ni Sister Bridget, ngunit nabigo ito. Tumakbo ang mga dalaga at sinundan sila ng mga madre. Kumuha si Bernadette ng mabigat na bagay at tinakot ang mga madre, kaya't napilitang umatras ang mga ito at nagtago sa silid. Sa wakas, nakalaya ang mga dalaga. Tumakbo sila sa lungsod at humingi ng tulong sa isang estrangherang babae, na agad naman silang tinanggap. Lumipas ang ilang buwan, nagpaalam sila sa mabait na babaeng kumupkop sa kanila at nagbigay ng damit, pera, at tahanan. Papalipad na patungong England si Rose, papuntang Liverpool. Nagsisimula na ang bagong yugto ng buhay para sa kanya at kay Bernadette. Natuto na si Bernadette na maging hairdresser. Ngayon, hindi na siya natatakot sa mga madre, isa na siyang kagalang-galang na babae na kayang ipaglaban ang sarili. Nagpaalam sila sa isa't isa. Isang araw, habang umuulan, sumilong si Bernadette sa ilalim ng bubong. Nakita niya ang mga madre. Sa halip na matakot, inalog niya ang kanyang maganda at muling tumubong buhok. Sa dulo, ipinaalam ng tagasalaysay ang tunay na kinasapitan ng mga karakter, lumipat si Bernadette sa Scotland at nagtayo ng sarili niyang salon.
Tatlong beses siyang nag-asawa. Nag-asawa si Rose at nagkaroon ng dalawang anak na babae. Natagpuan niya ang kanyang anak makalipas ang 33 taon. Naging guro si Margaret, at kalaunan ay vice principal. Hindi siya kailanman nag-asawa. Si Christina, na ang tunay na pangalan ay Harriet, ay nawala sa isang psychiatric hospital noong 1971 dahil sa anorexia. Sa kabuuan, humigit kumulang 30,000 kababaihan ang naapektuhan ng mga Mary Magdalene Asylums. Ang huli sa mga ito ay isinara noong 1996.